Alright.
Kung don't mayor.
Ha? Mayor Vice pala.
Magandang araw po, Marinduque. Tayo, tayo ngayon ay kasalukuyang nandirito sa Barangay Santol, Boac, Marinduque para formal na dumalo sa pagbubukas ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Marinduque. Ako po si R J Montenegro. Ako po ang makakasama ninyo dito sa ating espesyal na episode sa pagko-cover natin dito sa S T L. Tayo po ay sabayang napapanood sa Marinduque News Network at sa Lucky seven Channel three dito sa ating lalawigan. Sa ating mga kababayan dyan sa bayan ng Boac, sa bayan ng Buenavista, Santa Cruz, Gasan, Mogpog at sa bayan ng Torrijos, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kasama po natin ngayon ang focal person ng Cinco Derecho Gaming Corporation na si Miss Bel Prades para bigyan tayo ng mga impormasyon patungkol dito sa Small Town Lottery. Magandang araw po, Miss Bel.
Magandang araw, R J. As in, syempre, ah, magandang araw din sa buong probinsya ng Marinduque. At kami po ay lubos na nagpapasalamat sa araw na ito na kami ay nakapagbukas ng ating S T L operation, ah, P C S O Games dito sa buong probinsya ng Marinduque.
Yan, Miss Bel, maraming maraming salamat din po sa oportunidad na nandirito po ang S T L sa lalawigan ng Marinduque para tumulong po sa ating mga kababayan din, sa, lalo na po ngayon sa panahon ng pandemya. Miss Bel, uh, dediretsuhin na po kita. Marami po kasi ang tila'y nagtataka patungkol sa legalidad ng mga ganitong gawain. Maaari niyo po bang bigyan ng kasiguraduhan ang ating mga kababayan?
Ah, unang-una, yun nga yung challenge talaga nung pumasok kami dito, medyo grabe yung resistance from the local government, pero inassure namin sa kanila na ito mandate ng lo-, ng national government, ng national agencies, lalo na po ngayon na yung ating national government, kailangan, kailangan ng pera kasi drained po talaga tayo dahil dun sa COVID, ang daming programs, so ubos na ubos yung pera natin.
And yung government natin kailangang mag-generate ng funds, and P C S O is one of the generating machine in terms of funds ng government. Kaya talaga pong lahat ng probinsya ngayon ay binuksan, and it includes Marinduque para unang-una uh, makatulong sa gobyerno at of course lahat naman ng tinutulong natin sa gobyerno babalik sa tao.
Ayan. Ah, malinaw na malinaw mga kababayan na ang pagbubukas nitong S T L dito sa ating lalawigan ay ah, opisyal at legal. Ayon na rin po ito kay, kay Miss Bell. Ano po? Ah, para naman Miss Bell sa ating mga kababayan na nais tumaya o sumali sa mga laro ng S T L, paano po ba sila makakasali dito?
Uh, unang-una, meron tayong mga stations or offices sa bawat bayan ng probinsya ng Marinduque. So lahat yung anim na bayan, meron po tayong stations doon. Uh, meron din po tayong mga bet collectors or mga sales agents sa bawat bayan. So minsan may barangay na meron, meron ding hindi. And since nagbubukas kami, kakabukas lang namin ngayon, I would also like to take this opportunity para i-inform yung uh, probinsya ng Marinduque na ang dala-dala namin dito ay hindi lang negosyo, kundi oportunidad at trabaho. So I'd also like to take this opportunity na para dun sa mga naghahanap ng job opportunity kung wala tayong trabaho. Ito ay job opportunity. Nag-hire po kami ng mga sales agents sa lahat ng bayan. So ngayon parang nasa two thousand agents yung uh, nasa pipeline namin for hiring. Kaya yung mga walang trabaho dyan, kahit papaano, yung S T L, yung P C S O, ay makakatulong din po sa inyo. At yun po yung target namin kasi usually, ang operator like us, nagdadala kami ng mga tao. Pero naiintindihan namin na kahit saan po ngayon sa buong bansa, marami po talagang walang trabaho. So, ang ginawa namin for Marinduque, more on local people yung hinire namin para nakatulong din kami in terms of job creation. Kaya nasa two thousand po yung mga job uh, opportunities, yung mga positions na uh, fully dapat ma-filled up para dito sa operation namin sa buong probinsya ng Marinduque.
Okay, ngayon pa lang po nagpapasalamat na kami sa pagdala dito ng uh, oportunidad at ng trabaho para sa ating mga kababayan. Kasi uh, batid man po nating lahat na dala po ng COVID nineteen ay napakarami po talagang mga kababayan natin na mga naging unemployed. At uh, patungkol po dito sa unemplo- uh, sa dala ninyong trabaho para sa ating mga kababayan, ano-ano po ba itong mga trabahong ito at papaano po sila makakapag-apply?
Unang-una mula sa offices namin, mga cashiers, mga admin assistants, mga I T, galing po yan lahat dito hanggang sa mga sales agents. Para sa pag-apply, kung taga saan po kayo, like if you're from Boac, apply po kayo dito sa Boac station namin. Yun namang kung saang bayan, taga saan man kayo, doon din po namin ina-apply kasi ayaw naman namin silang i-relocate to to the different municipalities kasi it's also uh, pampahay moral natin sa tao na just they just work within their community, within their area. So, yun po yung ginagawa namin. And I'd also like to reiterate na ang S T L ay hindi naman po talaga sugal dahil ito ay lottery. Di ba kahit naman ng mga bata pa tayo, sa eskwelahan, naglo-lottery tayo, nagpaparaffle tayo, hindi naman yun sugal kasi hindi ito ginagamitan ng skills. Talagang wala tayong control kung ano man ang lumabas. At ang maganda pa dito sa S T L, sa P C S O, kasi lahat yung nagdo-draw dito, yung draw team, ibig sabihin yung uh, mula sa pagtimbang ng mga bola, pag-handle ng mga susi ng, uh, dam, ng bola, sila lahat yung gumagawa nun. Kami talagang hands-off kami, hanggang witness lang kami, hanggang video coverage lang kami. Kaya in terms of integrity ng laro, napakataas ng integrity. So wala ditong uh, space na sabihin mong uh, dinaya yung resulta. Kaya dito din naman po kami proud na talagang exclusively P C S O personnel lamang ang nag-handle ng mga draw natin dito.
Alright, maraming maraming salamat po dun sa mga impormasyon na yon. Kaya yung mga kababayan po natin na nagnanais maging bahag, kabahagi ng S T L, uh, abangan lang po natin ang kanilang mga uh, soon announcement patungkol po sa mga job opportunities. At sinisigurado po ng S T L na marami po tayong mat- marami po silang matutulungan ng mga kababayan natin para magkaroon ng hanap buhay. Uh, balik po tayo dun sa pagtaya po dito sa uh, sa larong uh, sa S T L. Uh, paano naman po makakataya yung ating mga kababayan? I mean, may mga agents po ba sila na dapat lapitan? At paano po sila makakasiguro na lehitimo po itong mga tinatayaan nila?
Uh, unang-una, may mga uh, sales agents kami or bet collectors sa bawat, halos bawat barangay. So pwede naman silang mag-inquire sa Facebook namin mula sa hiring hanggang doon sa pagtaya. Unang-una yung laro natin dito, S T L Pares. So dalawang combination na number, one to forty. So S T L Pares yung tawag noong yung type of, of games kasi kung ano po yung sa lokal, yun po yung ina-adapt natin. So ang kagandahan lang dito, madali pong ma-distinguish yung legal sa illegal. Dahil kami na legal, ang mga tao namin, umiikot yon, uh, naka-chaleco na green, naka-uniform, may, may P C S O na logo, yung, yung shirt nila na white, naka-I D ng P C S O, at ang pinaka-importante, naka-gadget. So lahat ng aming sales collectors, bet collectors ay naka-gadget at nag-i-issue ng resibo na electronic, para kang tumaya sa loto. So ibig sabihin, kung tataya ka at may resibo ka na electronic, gadget yung gamit, legal yan. Pero pag tumaya ka, sinulat-sulat lang sa papel, illegal po yan. At kami nga ay nagbibigay ng reward pag may nag- nakikita po kayong nagpapataya or nagme-messenger lamang, pasa-pasa, sabihin mo yung numero, walang resibo na electronic, isumbong nyo po sa amin, I-report nyo po sa amin, magbibigay po kami ng reward at ipapahuli po natin yan sa pulis. Kasi dapat magkaisa tayo labanan yung illegal. Kasi yung illegal, ninanakawan nila ang gobyerno. Eh kung tataya rin lamang naman tayo, tumaya na tayo sa legal. Kasi dito sa legal, bumabalik sa atin yung tulong or yung taya na ginagawa natin. Kasi just imagine, fifty-two percent of our collection goes to P C S O. And thirty percent of that goes to charity. So ano itong mga charity? Humihingi tayo ng medical assistance sa mga hospital bills, malasakit center, wheelchair, chemotherapy, dialysis, ambulansya. fifty percent naman goes to universal healthcare or yung PhilHealth. So just imagine, kung nakikinabang ka sa PhilHealth, nakikinabang ka sa pera ng S T L at P C S O. So ganun ka-noble ito, pero hindi lang yan. Kung tayo ay mga kapuspalad, meron tayo mga anak nag-aaral sa kolehiyo, may C H E D scholarship. Alam nyo ba, fifty million a month ang binibigay ng P C S O to C H E D para sa mga scholarship. Boy Scouts, Girl Scouts of the Philippines, Philippine National Red Cross, Blood Bank, lahat ito binibigyan ng pera ng P C S O. At isa pa dyan, yung mga magsasaka, yung uh, Philippine Crop and Insurance Corporation. Kapag ka nagkaroon ng uh, pandemic or nagkaroon ng uh, failure sa mga farmers, sobrang init or nagkaroon ng sobrang bagyo, nagbibigay ng assistance sa mga farmers, yung Philippine Crop and Insurance Corporation. Ang nagbabayad po ng premium noon, P C S O. So, ganun ka-noble yung, yung cause, yung advocacy nung, nung organisasyon na to, nung industriya na to, nung institusyon na to. Kaya, yung pakiusap namin sa bawat isa, kung tataya rin lang kayo, tumaya na po kayo sa legal. Kasi yung legal, bumabalik rin sa tao yung tulong na binibigay natin.
Ayan. Miss Bel, maitanong ko rin po ano, kasi given the fact na nakataya na po ang isa nating kababayan dun sa mga authorized agent natin, paano naman po makaka, uh, sabihin po natin na luckily they won, paano naman po nila makukuha yung kanilang premyo?
Yung premyo nila makukuha din dun mismo sa tinayaan nila. Kasi meron kaming um, mga sales agents or bet collectors, meron din kaming uh, collectors na magko-collect lang ng bets after the draw. Pag may nanalo, yung collector din ibibigay doon kung kanino sila tumaya at doon din nila mismo makukuha. And if yung nanalo kayo from eleven A M draw and second draw, three P M draw, usually nabibigay kaagad yon. Maliban lang siguro doon sa seven P M draw na medyo, syempre tinitingnan din natin yung security na usually early morning of the next day.
Okay, bilang pangwakas, Miss Belle, ano, may mensahe po ba kayo sa ating mga kababayan na nakatutok ngayon sa kanilang mga telebisyon at dito sa Marinduque News Network na uh, mga pangilang mensahe lang po para sa kanila, lalo, pa, lalo na po kaugnay dito sa pagbubukas po ng S T L sa ating lalawigan?
Uh, unang-una, nagpapasalamat po ako sa Marinduque News Network sa opportunity na binigay nito na kahit papaano ma-air po kami dito at ma mabigay po namin yung mga informations na kailangan mala- malaman ng bawat isa. Kasi minsan may mga hesitations tayo, may mga apprehensions tayo, pero ito yung paglilinaw kasi unang-una lahat naman ng papel, kompleto tayo. Hindi naman magdodraw dito ang P C S O kung hindi tayo legal. So in terms of legality, assured kayo. In terms naman doon sa laban natin para tulungan yung Marinduque din, kasi kami, being the A A C or Authorized Agent Corporation, kami ay channel lamang ng P C S O sa laro na S T L. Ang S T L ay laro na pag-aari lamang ng P C S O at kami ay organizer lamang. So gaya ng Lotto, Keno, Scratch. So S T L is just one of those games. Hindi ito pagsasarili namin. So kami ay ano lamang, A A C or Authorized Agent Corporation, ahente lamang kami. Parang collectors lamang kami nagfa-facilitate. Siyempre kailangan namin ng tulong ng bawat isa, lalo na sa laban sa ilegalidad. Yung mga nagpapataya na illegal, yung mga bukis, kailangan nating labanan yon kasi sila lang yung nakikinabang ng pera nila. Negosyo lang ang dala nila dito. Wala silang dalang trabaho, wala silang dalang tulong. Kami naman, being an A A C, ang commitment na ginagawa namin, gaya ng ginagawa namin sa ibang probinsya, na meron kaming operation, sinisiguro namin yung mga services, yung mga programs ng P C S O ay makakarating dun sa probinsya. So dito naman, sa probinsya ng Marinduque, uh, ensure namin na ang mga ambulansya ng P C S O makakarating po dito kasi i-channel po talaga namin yan. At lahat ng mga services ng P C S O ay sisiguraduhin namin na mararamdaman ng probinsya ng Marinduque. Kasi kami naman ay nagpapasalamat sa mainit na pagtanggap. So kami ay hindi lang negosyo yung dala, kundi oportunidad, trabaho para sa bawat uh, taga Marinduque. Kaya sana magtulungan po tayo. Pag may alam po kayo na illegal, isumbong nyo po, i-report nyo po sa amin para ma-report namin sa pulis. So kung tataya rin lang po tayo, tumaya na tayo sa legal. Magtulungan tayo para sa gobyerno, para sa bawat isa, at syempre uh, sa ating lahat.
Ayan, bilang pangwakas na po, uh, maitanong ko lang kasi uh, formal na po na binuksan itong S T L, ano, pa, pa, paano naman po nila malalaman yung mga winning combinations natin at tuwing mga anong oras po ito, saan po ba nila mapapanood yung live coverage nung uh, inyong pagbobola?
So lahat ng draws namin ay makikita everyday. We have three draws, uh, eleven A M, three P M at seven P M. At mapapanood ito sa S T L Marinduque Province uh, Facebook page. So pwede rin doon kayo magtanong kung may mga iba kayong katanungan regarding sa winning or may mga other concerns kayo, pwede rin po nyo kaming i-message doon. So yun yung linkages kahit po yung sa mga trabaho, sa mga job opportunity, pwede po ninyo kaming i-message doon.
Ayan, maraming maraming salamat po, Miss Bel Prades. Siya po ang uh, focal person ng Cinco Derecho Gaming Corporation dito sa ating lalawigan. At ayan nga po, formal na pong binuksan ang Small Town Lottery dito sa ating lalawigan sa Marinduque. Uh, at maaari na po tayong sumali sa kanilang mga uh, games sa seven A M, uh, anong oras po?
Uh, eleven A M, three P M, seven.
eleven A M draw, three P M draw, and seven P M draw. Uh, yun po mga kababayan, uh, maraming maraming salamat po sa pagkakataon na naimbitahan din ninyo kami dito sa inyong pagpapasinaya sa inyong uh, bagong bukas na Small Town Lottery. Muli po mga kababayan, ako po si R J Nerva Montenegro. Ako po ang inyong nakasama together with Miss Bel Pre- uh, Predes. Uh, ayun po, mag-ingat, mag-ingat po tayo mga kababayan hanggang sa susunod po na araw. Maraming salamat po. Sure, nag-stutter ako. Ba't ganun? Nakabahan.